Ayan guys, today is magmukbang tayo, mag-lunch tayo. Ito yung ulam ko, isda. Tapos, gumawa na rin ako ng sasawan. Tapos, yung mga dahon natin, ginger, at saka Fiji Akmar. At saka ito yung rice natin, konti lang. Ayun. So, ayan guys, let's eat. Samahan niyo ako guys. Sarap ng sasawan ko. Oh, oh. Mm-hmm. Ayun, let's eat. Ayan, magkamay lang po. Nakahugas na ako guys. Tapos na ako hugas ha. Mm-hmm. Mm. Sarap ng ulam ko guys. Ayan. Iba talaga kapag ikaw lang yung tao dito. So, lahat magagawa mo. Ayan. Ayan. Mm-hmm. Mm. Prinito ko lang to. Actually, hindi to ano. Parang bangus siya, pero hindi siya bangus. Ayan, masarap. Ayan. Mm-hmm. Sarap guys, promise. Ito, yung ginger. Yellow na yata. Ito meron. Mm-hmm. Tapos ito, si Jill ako. Red rice. Mm-hmm. Yung, yung sasawan ko is um, tomato, uh, onions, and this one, the red one. Slice ko. Sarap. Hmm. Lunch ko na to. Uh, hindi ako nag-breakfast kasi nagluto muna ako nito. Tapos, yung isda. Ano na to? Breakfast at saka lunch. Mm-hmm. Sunod na lang ang na araw. Sunod na lang na araw ako mag, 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 ano, mag-diet. <laughs> Mm-hmm. Ayun guys. Mm-hmm. Mm. Sarap na magkutsara. Dahon-dahon.
Mm. Ah, ito pa. Tatlo. Tinik pa yata ako. <laughs> Basta isda, da, kailangan magdahan-dahan pagkain. Baka matinik ba? Matinik. Mm. Iba talaga guys, iba, iba talaga guys, ba, pag nagluluto ka ng Pinoy foods talaga, sarap ang pagkain mo. Talagang sarap na sarap ka. Mm-hmm. Sarap. Kunti lang yung rice ko. Yung lang binalot ko lang sa isda, ganun. Kasi medyo diet tayo. Mm. Mm. Hindi nyo napansin guys, Gucci to. Mga damit Gucci. Model ng Gucci to eh. Hmm. Gucci, baka naman. Ay, sponsor. Malabas yung ano ko dito. Mm. Kumakain ako guys, naglalaba din ako. Thursday. So, ano? Ano? May kanin pa ako doon. Mamaya na naman yan. Mamayang gabi.
Mm. So, ayan guys, um, thanks for watching to my video. And sa mga hindi pa na nakasubscribe sa akin, ah, paki-click lang bell lang po yung subscribe natin at saka i-bell, eh, all, bell all na rin natin para updated kayo sa mga bago kong video. Okay guys, and like and share na rin. Thank you so much and uh, God bless everyone. Ito guys, hindi ko uubusin to yung isda. Mamayang gabi naman para may matira naman ako, may kainin naman ako mamayang gabi. So ayan lang guys, thank you so much. Um, I love you all and God bless us all. Laban lang, O F W. Bye bye guys.